Mga ka-aBENGers, tara, samahan niyo naman ako na maglinis naman tayo ngayon ng pusit, ha. Hindi lang basta pusit, kundi pusit. At ayan na nga, i-flex ko lang sa inyo mga ka-aBENGers ko kung paano ba ito nangyari, di ba? Siyempre, namili ang lola nyo at ang anak niya ang dumampot nitong ating pusit na yan. And then, syempre, pag uwi ng bahay, ang ginawa lang ng lola nyo ay pinaglalagay lang muna ito lahat sa freezer. And then, after nun, sabi ko, wow, sige, magluluto ako ng pusit, di ba? And then, nung dinefrost ko na nga siya, wow, nagulat ang lola nyo talagang as in, super gulat kasi nakita niya na, wow, napakalaki pala nito, my God. At ayan na nga, nakita nyo naman, di ba, na talagang nag-i-struggle ang lola nyo sa paglilinis ng pusit na ito kasi hindi naman talaga ako sanay na maglinis ng pusit. Kaya ang sabi ko nga, tatanggalin ko lang yung tinta, di ba? And then, syempre, yung may pinakamatigas na parte dun sa kanyang mata, tinanggal ko. And then, yung mga madudulas na rin, tinanggal ko, di ba? Kaya, ayun. At eto na nga, may gulay ang kanyang mga tentacles na talaga naman pong napakahaba. At pinutol-putol ko nga ito, mga ka-aBENGers, di ba? And then, sabi ko, kailangan maging maingat tayo sa paghihiwa natin. Siyempre, ang una nating alalahanin ay yung ating safety. Kaya sabi, uli-ulit ko, maging maingat tayo sa paghihiwa and then sa paghawak ng ating kutsilyo. At ayun na nga mga ka-aBENGers, tinanggalan ko muna yung gilid niya, di ba? And then syempre, nakita nyo naman kung paano ko to hiniwa. Talaga namang bite size, di ba? Para sa ganun, madali natin siyang isubo at kainin. At eto na nga, may gulay. Hati talaga, no? At eto na ako sa part nung katawan nung ating pusit, di ba? So, nung una, dinicide ko na parang gawin lamang siyang ring. Eh, kaya lang talaga naman pong napakalaki nito. Kaya nag-decide na rin ako na hiwain ang natitira pang part ng kanyang katawan. So, sa apat. At eto, ayan, tinanggal-tanggal ko talaga yung madulas, di ba? Hiniwa ko nga uli sa apat. And then, syempre, ayan, o, kita nyo naman, <laughs> di ba, hiniwa ko pa rin yung nasa ring, di ba? Para kahit papano, maano naman natin yung bite size nga, di ba? At eto, excited ang lola nyo dyan, di ba, mga ka-aBENGers? At nagulat naman po talaga ang lola nyo na talagang napakadami nitong pusit na ito, di ba? Kaya naman sabi ko, oh my God, hindi ko akalain na talagang ganito kalaki at ganito kadami. Kaya naman po, sige lang, todo hiwa na tayo at excited na akong lutuin ito. Kaya mga ka-aBENGers,